Para kaming wildlife. Sige, oh. Kanura.
Dako. Wa ka ko ini nga di.
Digi nga di. Hinog.
Kumain po sila ng pinuon.
Pan.
Ako, hindi ako dyan hilig.
Pero kumain na siya kanina eh.
Hindi ako kumain kasi ang tamis.
Kumain ka. Napakatamis ng ganitong uri ng prutas.
Oh yeah.
Para siyang kahoy pero
Ayan po ang aking ina. Ayan. Ayan po, sinilip po niya ako. Ayan o. Kumuha po rin tayo. Saan dito ang ating kukunin?
Hatag no, lata no banat.
dito na lang.
Mukhang mayroon dito ah. Mukhang wala na pala.
Wala siyang laman. Ito, marami itong laman. Kinuha ko ngayon. Ayan.
Meron pala. Ay, ay! Kani. Ito.
Ayan. Ayan ang magandang prutas na mas matamis kaysa banana.
Bubuksan po natin upang matikman natin ang lasa ng pinuon po na to.
Laman! Hindi lasa. Hindi ka kasi diin magtagalog.
Oh no.
Ano binambal mo?
Ang tigas. Napakatigas pala rito buksan. Ito po.
Para kaming wildlife.
What?
Pataka ko lang po istorya.
Sino
Wild kita na life.
Ini wildlife.
Pataka daw sa ko kita na kuan.
Mga ihas.
<laughs>
Wild animal.
Hindi.
Wildlife.
What
Life kinabuhi.
Masarap po ito. Tikman nyo. Ito, masarap to. Kakainin ko na.
Para kami ng manok ihas na kumakain dito.
Ayun po ang aking ina.
<laughs> Manok ihas.
Sa'yo na to.
Patak.
Ma, oh. Mo, kamera mo. Ma.
Bida ako.
Ang tingog ng wild chicken.
Ari taro kita, nga antar kita og pamilya tas aron kalit-agan tarong isa kanato.
Ah!
<laughs> Kuan taro kita mga tikling. <laughs> Tapos ang isa kalit-agan. Ah!
Ako pa guys, tara ito kalitagan. Atay ako taro ka di ko daw daw kalitagan.
Diya antar sa.
Wala, kuwanon sa ako ni mama. Tuka-tukaw ng hika. Tak, tak, tak.
Sakpan ko din. Ah, luto dayon.
Ah! Ibagbag sa siya nang oo. Pagbagbag ka na ako na oo. Wow.
Patay di.
Tay.
Kit ini mama.
<laughs> Amo kasi siguro yung mga tikling. Ano ma?
Kahatag na ko.
Digis ng lasa ko.
Hindi, binigyan kita, hindi mo.
Tikling may tag-iya ron. Mo. Mo tikling may tag-iya.
Kapre, tagiya ano.
Ayan po ang aking inay, kumuha po siya ng panon dito sa bundok.
Pinuon.
Pinuon. Kumuha po siya. Ayun. Kainin na niya. Ayan na. Malapit na niyang kainin. Binuksan na niya.
Bali, hara isa dayon.
Ayan, ayan ang aking kapatid. Gusto niyang kumain rin kaya humanap din siya.
Abay, diin na ayon. No, daghan.
Hilaw.
Ijaw.
Ito na tate hinog.
Abay, diin hinog. Abay, diin. Damo.
Ay, lapinig.
Hamok. Eh, suya kayo si Damdam ba? Nagdali-dali. Hi.
Sa tanga ni. Gawno nga ni. Gawno ka si mama nga ni.